Isang magandang umaga po, mga kababayan, at kumusta sa ating mga kapwa Pilipino around the world. Bale, huli na po tayo. Gusto ko pong pag-usapan natin ang pagkakahuli kay Pastor Quiboloy at yung apat pa po na mga kasamahan na pinaghahanap din po ng mga kapulisan. Finally, mga kababayan, nahuli na nga, sumuko na si Pastor Quiboloy at tayo po ay masaya dyan. You know po, mga kaibigan, gusto ko pong palakpakan ang ating mga PNP, lalong-lalo na po kay General Torre for leading our PNP in search for the fugitive pastor. Yan, palakpakan po natin. It's a job well done. Actually, it's like concerted efforts. Job well done, General Torre. Despite po yung mga pinagdaanan niya, yung mga pambabanat sa kanya ng mga taga-SMNI, pambabanat sa kanya ng mga tatlong senador, yung mga tao po ng KOJC, yung mga abogado ni Pastor Quiboloy, marami pong bumanat sa kanya. Pero hindi po siya nagpatinag at pinaglaban po niya. At he was so persistent in his search for the fugitive pastor. In the end, he was successful and was able to make the pastor surrender. Yan po. Malaking ano po to, accomplishment ni General Nick Torre. Marami pong salamat, General Torre, at sa atin po mga kapulisan na nagsakripisyo, nagpakahirap, napuyat, nagutom, napagod. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ito po ay pagserbisyo po sa ating bayan. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Again, palakpakan po natin. So tama nga si General Torre na nandyan lang. Nandyan lang ang puganting pastor. Itinatago ng kanyang mga miyembro. Tama. Meron po silang informant sa loob. Yun po ang maganda dyan. Meron po siyang informant. At siguro itong informant na ito or informante ay talagang fed up na rin at gusto niya na niyang ilaglag ang kanyang leader.
At totoo nga po na nandyan lang pala. See, marami po mga distractions trying to divert. Sinasabing wala na, nakaalis na, matagal nang wala. Ito namang si VP Sara, nasa langit na. Kahit anong pinagsasabi po nitong si VP Sara, nasa langit na daw ang kanyang kaibigang pastor. Well, tayo po'y masaya dyan dahil nagpuyat din po tayo, naghintay, matagal po tayo naghintay. We were monitoring, talagang we follow po yung mga activities ng ating PNP sa kanilang pagsiyasat sa KOJC. Napakalaking compound. It is very challenging. Napakalaki. 30 hectares na ko. Isang ektarya nga po, isang luwang-luwang na. How much more sa 30 ektarya? So napakaluwang po niyan. Hindi po nag-give up. Hindi po nawalan ng lakas ng loob si General Torre being the head, being the lead. Talagang ipinagpatuloy po niya at talagang pinanindigan niya na tatapusin niya ang kanyang trabaho. At yun nga, totoo nga pong nasa loob si Pastor Quiboloy. Alam niyo po mga kababayan, hindi na po mahalaga kung siya po ay nasa loob ng isang building nung mahuli or nasa loob ng bunker, hindi na po mahalaga yun. Huwag na po natin i-question yun. Ang mahalaga ay nasa likod na po ng rehas ang nagtatagong pastor. Yan po. Ang mahalaga, mapapanagot na po natin sa batas ang pastor na gumawa ng patong-patong na violations at mga kasalanan. Yan po ang mahalaga. So ngayon, wala, malungkot po ang mga miyembro ni Pastor Quiboloy. Malungkot, iiyak si Atty. Torreon. Sobra po yung kanilang pambibirada kay General Torre. Talagang pinagtulong-tulungan po si General Torre sa hearing na yan. Ang hearing na bias ni Senator Bato de la Rosa. So, parang nasampal po. Parang nasampal ng round trip si Senator Bato de la Rosa. Round trip po ang pagkakasampal niya. Dahil totoo nga na nandyan sa loob ang pastor ng KOJC. Yan.
So, good job, General Torre. Carry on, carry on. Pagpatuloy lang po ninyo. You know what, mga kababayan, maganda pong maging ano, pag magre-retiro po si PNP Chief Marbil, magandang ito pong si General Torre ang maging bagong or the next PNP Chief. Sana. So I highly recommend General Nick Torre na maging PNP Chief. Bagay po sa kanya yan. Nakita ko po ang mga qualities, good qualities ng isang leader kay General Torre. Siya po ay isang humble na tao. Siya po ay may paninindigan. He was very persistent. Siya po ay isang taong may pagmamahal sa batas at talagang ipapatupad ang batas. Wala pong kinikilingan. Kahit sino ka pa dyan, kung ikaw ay nakagawa ng kasalanan o lumabag sa batas, abay ikaw ay dapat na humarap sa batas. Kaya kudos to General Nick Torre. Saludo po kami sa inyo. Finally, makakapagpahinga na po tayo. Although, meron pa pong mga challenges siguro ahead of you if you're not yet retiring. Napakalaking achievement po nyo ito, General Torre. Kami po'y nagpapasalamat sa inyo at sana'y i-bless po kayo ng Panginoon sa inyong career at ganun din po ang proteksyon sa inyo pong pamilya. At sa inyo na po, nagsama-sama po ang mga tao ni Quiboloy, ang mga vloggers na mga bayaderos, si Jay Sonsa, sila Mocha Uson, ang dami po nila. Talagang nagsama-sama po sila, mga Duterte, mga PDP boys, nagsama lahat po sila. Ang leksyon po, ang makikita po natin dito ay na ang kasamaan will never prevail. Yan po. Kahit na gaano pa po karami, kalakas sa mga ito, hindi po sila magwawagi sa huli. Still, ang kabutihan, andyan po ang basbas ng ating Ama sa Langit, na siya po ang magbibigay sa atin ng panalo. Ito po ay panalo ng taong bayan. Ito po ay panalo ng mga Pilipinong matitino. Yan po.
Sana naman, umpisa na po ito. Nakikita po natin na gumaganda na po ang imahe ng ating PNP unlike the past administration na ginawa po silang kasangkapan para gumawa po ng mga kriminalidad. Sa ngayon po, nakikita natin ang professionalism sa katauhan ni General Torre. At being the head, talagang he was a good, perfect example ng isang mabuting pulis. Sana po, tuloy-tuloy na po ito na sana ang tiwala ng taong bayan ay mamalagi sa ating mga kapulisan. Na mga kapulisan ay hindi dapat katakutan. Sana, sana po maging disiplinado na ang ating mga kapulisan. Dahil yun nga, ang kanilang tungkulin ay to serve and protect the people. Alright, so mga kababayan, gusto ko pong i-shout out kayo, ang aking mga viewers, my new subscribers, old and new subscribers and followers. Marami pong salamat sa inyong panunood sa aking videos. Thank you, thank you po. Ano pa pong pwede nating, ano pa bang leksyon ang pwede nating makuha sa nangyaring ito? Na kahit gaano ka man makapangyarihan dito po sa ibabaw ng lupa, that no one is above the law. So tong si Pastor Quiboloy, kala niya po siya na po yung hari, untouchable, talagang wala na pong pwedeng manghuli sa kanya, pero wala, hindi po siya nagwagi. Haharap pa din po siya sa batas. Siya ay nahuli, wala po siyang choice dahil hindi po siya makakalusot. Nakordon po siya sa loob ng KOJC compound. Tama. Tama po yung intelligence ni General Torre na bakit ang dami-daming tao dyan na hindi sila umaalis. Napakaliwanag po na meron po pala silang binabantayan. At itong ang pastor na fugitive ay ginawa niya pong human shield ang kanyang mga members. Wala po akong believe sa pastor na ito, sa religious leader na to, dahil hindi po siya naawa sa kanyang mga members. Siguro, kung ang pastor po na ito, si Pastor Quiboloy, ay sumuko na lang like early on, mas maganda po sana.
Pero hindi po ako bilib sa kanya. Wala siya pong pagmamahal sa kanya mga members dahil ilang araw po naghirap ang kanya mga blind followers. Naarawan, naulanan, etc., etc., nagutom, may namatay dahil sa sakit sa puso, sa pagod, sa stress. Halo-halo na po. Siya po ang dahilan kung bakit nahirapan ang kanyang mga followers. Siya po ang naging dahilan dyan. Sana naman kung talagang mabuti siyang leader, siya na po ang nagsakripisyo, isinakripisyo niya ng kanyang sarili para lang matapos na itong kahirapan na ito. At harapin niya sa batas. Dahil sinasabi naman niya na wala siyang kasalanan, so it is fair and square ang laban, there is due process. So yan, patunayan niya. Humarap siya sa korte, patunayan niya na he is innocent, na wala siyang kasalanan. Yan po. Na wala siyang violations. Pero ang tingin po natin dyan, I think parang parcel po si Pastor Quiboloy. Para po siyang isang parcel ng Lazada na he will be sent to the US. At doon po siya haharap. Haharapin niya mga kaso na ipinataw sa kanya. Ang patong-patong na kaso. So yan, sigurado po makukulong po yan na mahabang panahon. Hindi ko po alam how long will it be, pero for sure mahaba yan. Hindi po natin alam kung yung haba po ng kanyang buhay na natitira is makakalaya pa siya. Pero well, what can we do? Ginawa po niya yun na hindi tama, na masama. Kaya mga kababayan, inuulit ko po, lagi ko po itong sinasabi, bago po tayo gumawa ng isang bagay, kung alam po nating hindi tama, kung alam po nating it is unlawful, pag-isipan po natin ng mahabang panahon, maraming beses. Dahil laging nasa huli ang pagsisisi. Ano pa bang pwede nating makuha sa nangyaring ito? Ano pang leksyon ang pwedeng maibigay nito sa atin?
Yan ang mga makapangyarihan. In the end, hindi uubra. Andyan po yung mga impluwensya ng mga Duterte bilang kaibigan ni Pastor Quiboloy, pero wala. Hindi rin po sila umubra ang mga Duterte. Ang mga politiko na malapit sa kanya. Nagtulong-tulong po yung mga tatlong itlog na mga senadores. Pinangunahan ni Senator Bato de la Rosa, pero wala. Hindi po sila nagwagi. Hindi po naging fruitful ang kanilang efforts. Dahil in the end, nahuli pa rin po ng mga pulis si Pastor Quiboloy. Masaya po ako sa mga nabiktima ni Pastor Quiboloy sapagkat finally, makakamit na po nila ang hustisya. Mga kababayan, ang anak ng Diyos ay hihimas po ng rehas. Siya po yung nagsasabing siya ay anak ng Diyos at makapangyarihan na siya po ay hindi tinatablan ng bala. Pero wala po siyang nagawa. Alam niyo mga kababayan, huling-huli na lang to. Bago ko po putulin ang aking reaksyon, huwag po tayong magpabudol ng napakadali. Dapat po mag-isip po tayo ng malalim kung ang isang tao nga o isang bagay nga ay totoo ang pinagsasabi ng isang tao. Marami pong naloko, marami pong nabudol tong si Pastor Quiboloy. Kaya ito po ang naging resulta, mga blind followers. Kaya mga kababayan, gamitin din po natin ang ating utak. Of course, ang puso at ang ating utak. Dapat sa lahat ng bagay, tayo po'y mag-isip, magsaliksik. Wag na wag po tayong maniniwala kaagad. Kaya for the last time sa mga DDS, mag-isip-isip kayo. Sana na may magising na kayo. Sana na may mamulat na kayo dahil kayo po ay nasa sa ibang o gumagawi sa ibang landas. Iba na po yung inyong tinatahak. Meron pa pong tsansa na bumalik sa tamang daan. Mga DDS at mga miyembro ni Quiboloy, meron pa rin pong pag-asa, meron pa rin pong magandang kinabukasan na naghihintay para sa inyo. Well, it's not yet too late.
Yan po ang aking maikling reaksyon at talakayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hello, hello sa atin pong mga kababayan all over the world. Sana po'y mag-subscribe po kayo sa aking channel. Sana po'y i-share po ninyo ang ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Isang magandang umaga, Pilipinas. Keep smiling. Bye for now.